Hello guys, I'm here na. Sana. Good morning guys. Medyo tahimik si Bagyong Opong dito sa Manila, Metro Manila guys. Patigil-tigil yung ulan. Pero makulimlim siya. Consistent na makulimlim. Siyempre may bagyo. Siyempre kahit umulan bumagyo, may pasok tayo guys kasi ganito yung ano, ito yung trabaho natin. Kailangan tayo. Charot! Kailangan. <laughs> Kailangan yan. Kailangan kita. Dami oh. Dami buhok ah. Sana all. Disposable. Ito guys, inuuod na. Inuuod na rin. Pasintabi sa mga kumakain guys. Sal, sal, sal.
Ito. Ay, balutin natin to baka ito ano. Okay na. Ito. Ano ba to? Uod na. Hindi maayos magtapon. Mga balahura. Charot. May nanonood pala sa atin ng taga dito. <laughs> May nanonood pala no, taga dito nakatira. Tinawag ng balahura, you know. Kubo fan. Hindi ko alam guys kung ayos pa to. Tingin ko sira na. Hindi naman to itatapon kung ayos eh. Hindi rin naman to disposable. <laughs> Dito tayo guys sa may uod na. Yan guys, buti na lang ano, hindi malakas dito sa atin. Signal number 1 lang. Yung bagyo. Yung tatamaan yung ano, tatamaan daw yung ba. Bicol. Tapos, hindi ko alam kung saan, di ba? Pero, buti na lang. Kasi, kawawa na tayo dito. Charot.
Ayan guys, bye-bye. Ingat kayo. Manalangin tayo na sana wala nang bagyong dumating. Tama na, please. Next year naman. Next year na. Kasi di naman natin maiwasan yung bagyo. Hindi natin maiwasan. Pero sana na papausapan na next year na lang ulit. Ayan guys. Papaalam na ba ako? Mamaya na. Pahinga muna tayo guys, pahinga. Kailangan kita. Oh, may tao guys. Yan guys, bye-bye na. I love you all. Please like, share, subscribe, and comment. Yan, mag-iingat kayo guys. Mag-ingat kayo. Sana ganito lang tuloy-tuloy na yung bagyo. Bye-bye.